Dalawang teams na mga legendary Binibining Pilipinas beauties po ang magsasama-sama ngayon. Hindi para po uh, magtagisan ng beauty and brains. Kung hindi, sa pagalingan ng hula ng top answers dito sa pinakamasayang family game show sa buong mundo, ang siyempre, Agustodo pa rin po ang saya at papremyo dahil patuloy pa rin ang ating Guess to Win promo for our viewers. At hindi lang yan, dahil pati studio audience, eh may chance na rin pong manalo ng cash. Nako, pero bago po yan, eto na, kilalanin na natin ang unang team, ang Team Ethereal. Led by an icon who needs no further introduction, let's all please welcome Miss International nineteen seventy-nine, her long-leggedness, Melanie Marquez.
Thank you, Dingdong. Good evening. Good evening to all.
Ma'am Melanie, thank you for being here. Ang tagal na po namin kayo inaabangan. Kayo pong lahat. Kaya maraming maraming salamat po.
It's our pleasure. Thank you for inviting us.
Miss Melanie, sino-sino po makakasama niyo ngayon?
Yes, we're all director. Actually, I'm a director in fashion. Dindin is a director in documentary film.
Phil.
Lisa is a director in physical fit, energetic, and the director in fashion designing, construction as well. Pebble.
Fashion designing and construction.
Yes.
Team Ethereal, bakit po yun ang napili? Although alam ko naman kung bakit.
Because we all possess beauty, delicate. We're delicate in beauty, majestic, otherworldly, uh, uh, unworldly, spiritual, anything.
Yeah, heavenly.
It's beauty beyond words.
Wow, I thought so. And I love the, you had me at majestic. <laughs> Kaya good luck po sa inyo. Palakpakan po natin ang Team Ethereal. Ito naman po ang makakalaban nyo, ang kabilang team. Sila naman po ang Red Hot Rebels, pinangungunahan ng twenty thirteen Miss International Balikbayan from Toronto, Can Toronto, Canada.
Yes.
Bea Rose Santiago. Hi, Bea.
Hello.
How are you, Bea?
I'm great. I'm happy and healthy.
That's very good to know. That's very good to know.
Yes, thank you.
Please, Bea, sino-sino makakasama natin sa Red Hot Rebels?
Of course, my super hot and rebellious mom of four, Maricar Balagtas.
Miss Maricar, welcome back.
Yes, and another sexy and hot rebellious mom, Maricar Tolosa. She won Miss Physique, ha? <laughs> Ibang klaseng beauty queen yan. And of course, our baby of the group, the youngest beauty queen in town, Nelda Ibe. Not only kakapanganak lang po niya, but look at her. She fly high, the pilot of the center of the group.
Alam niyo po, si Bea po has been an inspiration to many dahil sa kanyang uh, tapang sa pagharap po sa kanyang uh, kidney disease. How's life now after the successful transplant?
Super happy. Life is amazing. Life is good. God is so good to bless me today, and I'm so happy to be here and to see everybody.
Wow, wow. Grabe. I'm sure maraming na-inspire, di ba, sa iyong uh, kwento. At marami rin tayong mai-inspire na nanonood ngayon dahil ang tanong, kukunin niyo ba yung mga top answers mamaya?
Of course, mananalo kami ng two hundred K!
<laughs> There we go, there we go. Kaya good luck sa inyo. And of course, good luck Team Ethereal. Kaya simulan na po natin ang battle for two hundred thousand pesos. Melanie and Bea, let's play round one. Come on. Wow. Grabe. Mga kapuso, dalawang former Miss International winners po ang magkatapat ngayon. Kaya good luck. Ito na ang tanong. Top five answers are on the board. Noong bata ka, ano ang gagawin mo para tumangkad pero hindi naman naging effective? Go. Pero, vitamins.
Vitamins!
Nandyan ba ang vitamins? Meron, meron. Ma'am Melanie, nung bata po kayo, anong ginagawa mo para tumangkad pero hindi naman daw effective?
Lumukso.
Lumukso or tumalon?
Tumalon.
Lalo na tuwing New Year. Usually <laughs> nangyayari tuwing New Year. Nandyan ba ang lumukso, tumalon? Top answer. Miss Melanie, pass or play?
Play, of course.
All right, let's play. Bea Rose, balik muna tayo. Let's play round one. Binibining Pilipinas Universe nineteen ninety-three. Miss Dindi, bago kayo naging um, isang beauty queen, you were into commercials also or diretso na kagad sa pageant?
Yeah, modeling. In the U S.
Modeling. Sa modeling na, sa modeling. Wow. Okay, noong bata po kayo, anong ginagawa mo para tumangkad? Pero hindi naging effective.
Kumain ng margarine.
Iyon! Okay, kumain ng margarine at ihalo sa kanin. <laughs>
Ihalo sa kanin or pandesal.
Survey says, si Miss Lisa po ay uh, member ng Mensa. Mensa, isang uh, international organization na mataas po yung I Q. <laughs> Miss Lisa Beroya.
My answer had better be good.
Pero ito, medyo, I'm sure kaya-kaya sagutin to. Nung bata ka, ano kaya yung ginagawa mo para tumangkad pero hindi naging effective?
Lumalambitin. Para ma-stretch.
Lumalambitin, yung mga ganon, para ma-stretch. Pero I'm sure hindi nyo na kailangan gawin yun dahil matangkad na kayo noon.
Mali!
Diba? Nandyan ba ang lumalambitin? Binibining Pilipinas Universe nineteen eighty-seven. Miss Pebbles, noong bata kayo, ano pong ginagawa niyo para tumangkad pero hindi naman naging effective?
Maniwala sa stories.
Maniwala sa kwento. Di ba yung mga, siguro yung mga advice nila Lolo, Lola, Mami, Daddy.
Yeah.
Survey says, Red Hot Rebels, time to huddle.
Oh my God. Kami mananalo.
Miss Melanie, one more chance.
Yes.
Nung bata ka, ginagawa mo para tumangkad, pero hindi effective.
Mat matulog.
Lalo sa hapon.
Kaya sa hapon, sabi.
Para, parati sinasabi yan. Survey says, Alright, one more. Noong bata ka, Miss Dindi, ano ang ginagawa para tumangkad pero hindi naman naging effective for the win of this round? Ano kaya po?
Magtis ng buhok.
Mag- <laughs> Mag-isa mo para tumaas. Dahil po sa modeling, right? Sa modeling and of course sa pageant. Pag tinis, di ba, syempre, matangkad. Magmukha ka matangkad. Nandyan ba ang tis ng buhok? Wala, wala. Kaya isa na lang. Team Red Hot Rebels. Neda, ano kaya to?
Um, uminom ng gatas.
Uminom ng gatas. Maricar?
Uh, kumain ng gulay.
Kumain ng gulay. Maricar?
Kumain ng gulay, uminom ng gatas, eat healthy.
Eat healthy. Basta basically, kumain ng healthy, uminom ng gatas, isang tamang sagot lang, Bea Rose. Isa na lang yung hinahanap natin.
Yes.
Nung bata ka, ginagawa mo para tumangkad pero hindi daw effective.
Uminom ng gatas.
Uminom ng gatas. So for the win, nandyan kaya ang gatas? Panalo sa round one ng Red Hot Rebels, kaya meron na po silang ninety-nine points. Ang Team Ethereal naman po ay babawi. Babawi sa second round.